Pinagtatapon ng mga ka-vloggers ang bato nila. Kargado na kasi maigi. Ubos na yung bato. Oh, tinapon na nila sa dagat. Pati ito, wala na laman. Ito yung sa unahan, wala na rin. Tigib na kasi masyado ang bangka. At puno na yung unahan. Puno na rin ito. Puno na ito. Puno na yun. Tapos yung gitna dyan na malaki, malapit na rin mapuno. Lakas mo paring Carbs ah! Lakas mo, ila-ila mo Ranger! Oh, abuti. Abutin nyo, abutin nyo. Ah. Oh. Oh. Silo lang. Morning mga ka-vloggers. Panibagong araw, panibagong vlog tayo. Mamalang rin naman tayo dito sa buya na pinuntahan natin. Ano yung Jack? Saan yung butas ng series mo? Kapon, kabila. Ito yung nakahuli mga ka-vloggers ng Blue Marlin, oh. Oh, Blue Marlin, Black Marlin. Saan ang butas? Ayan.
Yung isa nasa baba.
Ayan.
Oo.
Malalaki pala. Oo.
Yan ang malaki at yan ang lumaki.
Nasa ilalim pala yan. Di tubod yan kahapon.
Ha?
Tubod.
Na, ano, sinisikapan mo lang yan.
Ah, pinagtatapon ng mga ka-vloggers ang bato nila. Kargado na kasi maigi. Ubos na yung bato. Oh, tinapon na nila sa dagat. Pati ito, wala na laman. Ito yung sa unahan, wala na rin. Tigib na kasi masyado ang bangka. At puno na yung unahan. Puno na rin ito. Puno na ito. Puno na yun. Tapos yung gitna dyan na malaki, malapit na rin mapuno. Baka bukas sa hapon, abante na kami nito. Grabe ang siba dito sa laot ng Surigao. Talagang ilang araw pa lang kami, puno na kagad ang mga lagayan. Pag napuno pa namin yung malaki, aabot siguro niya ang mga 15. Nakabawi malaang at nung nakaraan lugi. Maya-maya bababa kami. Bali lima kami na naiwan dito sa payaw na to. Ang mga kasama namin naroon nagdayo. Kami di makadayo ni Kuya Chik at wala kaming gamit na GPS. Di na ma-open na naming GPS mapping. Expire na.
Super na.
<laughs> Pundido na. <laughs> Tulisan mo. Limas na talaga ang bato dito. Mas maganda kasi lutang-lutang. Bawas-bawas ang karga. Dahil sa kargado maigi. Ito mga tuna ang laman nito. Kulang 40 piraso. Yan. Ang laman yan. Ito puro na mga yellow pin tulingan. Yo. Baba na tayo mga ka-vloggers. Kumbatihin naman natin palangre. Ah! Woo! Bigyan tayo ng biyaya. Oh, grabe nakakargado. Lalo pag napuno pa yung ano, yung malaking budiga. Pituhan ang laman na yun. Nakabawi din si Kapitan. At lugi nung nakaraan. Siyam ang huli namin nung nakaraan. Ang problema lang, pirit yun. Maliliit masyado. Hindi kasi nangain yung mga ano na yan. Mga malalaking ano, yellow pin. Kaya lugi kami. Yung siyam ay nagbinta lang ng 700. 700,000. Ang konsumo naman niya ay 600. At malayo nga namin pinanggalingan. Galing pang Quezon. Kaya nalugi. Ang tanggalin pa yung ano sa tao. Pati yung mga sakay. Karamihan ay shorted. Ang nakabalan sila ang ay parang isang tao. Yung ano, si Rizan, si Brian at maliit ang utang. Hindi sumibad mga ka-vloggers. Nagok-ok na lamang. Bakit kaya? Malaman naman ito. Grabe naman ang isda nito kahapon. Mga taga Motherboat nga ay tag-iisang iner sila kahapon sa Kaskas. Huli nila sa ano, Kaskas. Tapos tayo naka ano din, nakakalating fiber din kahapon. Kakitang-kitang. Ngayon tuloy hindi kumain. Ayun. Ito, kinain. Tulingan niya dito.
Di bali tulingan. Basta makahuli tayo. Mahirap yung pagsampa wala tayo mapatimbang. Mga vlogger, ayan na naman ang unos oh. Makapal-kapal na naman yan. Delikado na naman yung pagsampa mamaya pag... Pero ang sagsagan ng unos. Wala man na sibad na. Ito natin nahuli kanina oh. Hindi pala na-open ang camera. Akala ko naka-open. Yan oh. Huli natin sa ano ah. Palangri kanina. Isang bira lang yan, isang bira. Tapos sa tambo-tambo, dalawang piraso lang. Hindi pala naka-open ang camera kanina. Akala ko naka-open. Mga 20 kilos din siguro. Grabe nakakargado. Parating ang kalaban. Ayan na naman kalaban. Ano unos oh? Kapal-kapal yan. Damamo na naman. Sa amin yung ano, ranger. 9 na milya yung tinakbo nila. Galing doon sa tinalian nila. Umalis kami kahapon doon. Pinuntahan nila kami ngayon dito at magpapadala sila ng ano, isda. Mayroon silang naipon na isda. Padala nila sa amin at sayang din. Nakabinta na yan sa tabi. Padala na. Lakas pare karap so, hila-hila yung ranger. Lakas mo ba, oh? <laughs> Hila-hila mo. <laughs> Lakas mo ba? Lakas mo, nahila mo. Lakas mo. Hila-hila mo. <laughs> Lakas mo paring karap ah. Lakas mo, hila-hila mo ranger. <laughs> Oh, buti.
Nakasako na. Isda na yun.
Oh, isda. Isda.
Ay, ano ay.
Namalang rin sila kanina eh. Namalang rin sila doon. Kaya manghingi nga sila ng ano, ng nylon. At talaga lagot daw. Huli nila ito mga ka-vlogger sa ano, sa palangre. Namalangre sila doon ay. Ah. Oh. Oh. Oh, tanggal. Itali mo doon ang ano, Dad, ang bakal. Oh. Ngat. Aray. Pinaspasan ng dalawa. Angat.
Wapo.
Oh, diretso na doon at para matanggal yun. Angat. Kalag. Sige, lalagyan yelo yan. Ha? Yelo. Oh. Hindi yan sila magingay. Buhos na yun eh. Sama ito sa isda natin. Dilawan.
Ito.
Isa pa pare.
Ah, wala na. Mga reject naman ito. Santre, santre. Salmon.
Kaya tayo ito sila eh. Sana ko ah. Yung kaunti na pala binigyan ko eh. Ganyan.
Okay. Reject. Buko dyan, pare.
Ilawan ba?
Wala na, buslot na.
Na.
Timbang lang yapon siguro ini. Yo.
Akan dulo.
Ano nila?
Ha?
Gagawin takip susok cintahan.
Huwag na, tama na, tama na. Huwag na may tanggalin.
Mamaya.
Walay.
I-blaster mo muna lahat.
Ah, sabi mo.
Silo na. Tali mo na yun. Paspasi kaul, kay matunaw na kaul. <laughs> Yelo, tapos pantakip sa ano nila, lagayan.
Tunaw na. Tunaw na. Dapat kinarga na lang yun sa series. Kinarga na lang sana yung kay Ricky. Sayang ang yelo. Kunti na lang.